Hello guys, welcome to my channel. It's me, Macky. Andito ako ngayon sa Bauhaus, isang shop na nagtitinda ng mga Supreme items. So alam naman natin ang Supreme, guys, very expensive. So itutour ko kayo guys dito sa shop na to. Alright guys, thank you. Ayan guys, mga backpack na ano, Sprayground. <clears throat> Sprayground ang tatak.
Ito yung labas ng shop, guys. Part sale sila, 30 to 60%. Tapos ito yung mga items nila. Supreme, Sergio Rossi, Stasi, Boy London, BLR, Sprayground, Champion, Palm Angels.
Yung isa, Hydrogen Watches, Onitsuka Tiger, Doom Rebel. O, ayan guys. Bauhaus. Punta na kayo dito. Mag-sale sila. Thank you. So, ayan siya guys. Ang nabili kong item sa Bauhaus. Ipapakita ko sa inyo. Ito yung nabili ko na body bag, side bag, ganyan. Ito yung ano niya, detail niya. Nandito yung brand name niya, Sprayground, na red and white. And then yung detail niya guys, itong lock niya is metal. Matte metal ang color. Ang black na matte. Tapos metal. So, sobrang tibay niya guys. Tingnan niyo guys yung tunog niya. Paparinig ko sa inyo kung paano siya, paano ang metal niya. Solid talaga. And I'm sure matibay to guys. So, ito yung nabili ko para sa akin guys, yan. And then, the other one guys, ito. Para sa mama ko. Ito, yan. Handbag siya. Na may chain na Sprayground. Of course, red and white. Then dito meron siyang Sprayground din na brand. Yan ang detail niya guys. May ngipin siya ng shark. Yan. Napakaganda ng quality niya guys. Ito yung zipper niya sa loob. Ayan yung inside. Ayan yung inside ano niya. Sa loob, yan. Meron siyang Sprayground na nakalagay na limited edition guys. Yan. <clears throat> So, I hope magustuhan ng mama ko to. So, yun lang guys. Pinakita ko lang yung mga items na nabili ko sa Sprayground. Sana guys, nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. And huwag kayo sana magsasawa at hindi rin ako magsasawang mag-upload ng mga videos para mapanood nyo. So, yun lang guys. Thank you for watching. God bless us all.